Maraming tao ang sumusuporta, nagmamahal, at patuloy na sumusubaybay kay Roel of Malalag dahil sa kanyang patuloy na pagtulong sa mga taong naghihirap sa buhay. Si Roel of Malalag ngayon ay number 6 best charity vloggers dito sa ating bansang Pilipinas. Meron na siyang total video views sa ngayon na umabot na ng 142,339,053 at may subscribers sa ngayon na umaabot na ng 431,000 subscribers sa kasalukuyan. Kaya sa video na ito mga idol, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano ang sahod ni Roel of Malalag sa YouTube ngayong 2025. Gamit ang isang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita kung magkano ang sahod ni Roel of Malalag sa YouTube ngayong 2025. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ni Roel of Malalag. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa 2,800 na. Subscribers naman ay nasa 431,000 na. Video views naman ay nasa 142,339,053. Country ay Philippines. Channel type ay People. At user created noong November 5, 2016. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang 102,085. Subscriber rank ay pang 1,910. Video views rank ay pang 139,268. Country rank dito sa Pilipinas ay pang 642. At ang people rank naman ay pang 1,508. So yun mga idol, dito naman sa subscribers ni Roel of Malalag noong last 30 days, ay merong pumasok na 3,000 subscribers. Bumaba ang subscribers percentage ni Roel of Malalag sa 40%. At dito naman sa video views ni Roel of Malalag noong last 30 days, ay merong pumasok na 5,379,000. Bumaba rin ang video views percentage ni Roel of Malalag sa 6.5%. So yun mga idol, dito naman tayo sa YouTube Stats Summary ni Roel of Malalag noong December 22, 2024 hanggang January 4, 2025. Ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang YouTube estimated earnings ni Roel of Malalag sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang.
Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa subscribers ni Roel of Malalag, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 100 subscribers. At sa video views naman ni Roel of Malalag, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 179,285. At dito naman, sa YouTube estimated earnings ni Roel of Malalag, sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $45 hanggang sa highest na umabot ng $717. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng $1 sa Philippine peso ay nasa 58 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng $45 sa Philippine peso ay nasa 2,610 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Roel of Malalag sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $717 sa Philippine peso ay nasa 41,586 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Roel of Malalag sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa subscribers ni Roel of Malalag, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 700 subscribers. At sa video views naman ni Roel of Malalag, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 1,254,995. At dito naman, sa YouTube estimated earnings ni Roel of Malalag, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na $314 hanggang sa highest na umabot ng $5,000. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng $314 sa Philippine peso ay nasa 18,212 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Roel of Malalag sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $5,000 sa Philippine peso ay nasa 290,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Roel of Malalag sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings.
So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings at yearly estimated earnings ni Roel of Malalag. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na binabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $1,300 US hanggang sa highest na umabot ng $21,500 US. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng $1,300 US sa Philippine peso ay nasa 75,400 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Roel of Malalag sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng $21,500 US sa Philippine peso ay nasa 1,247,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Roel of Malalag sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $16,100 US hanggang sa highest na umabot ng $258,200 US. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng $16,100 US sa Philippine peso ay nasa 933,800 pesos. Ito ang posibleng total na kinita ni Roel of Malalag sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 258,000